Hi guys, ito pang Mister Gummy Republic Channel, nagbibigay kaalaman sa pagre-repack na pwede natin pagkakitaan ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, dilis, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Ang re-repackin natin ngayon, gummy popsicle candy. Ang kilo ng gummy popsicle candy ngayong May twenty twenty-four, one hundred twelve pesos. Ang two point five kilograms, two hundred eighty pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, five by seven, twenty-one piraso na gummy popsicle candy para sa twenty pesos. Guys, nasa sa inyo na yan ha, kung magkano ang inyong uh, presyo or ilan ang inyong ilalagay sa inyong mga pagre-repack. Uh, nasa sa inyo na yan kung magkano ang inyong mga puhunan at saka kung magkano ang iyong gustong tubo. Kailangan, uh, bibilangin lang natin para, para pareho ang laman ng ating nire-repack na mga gummy candy or anumang mga kutkutin. Ito guys, pwede natin ito pagkakitaan kahit nasa bahay tayo o kahit nagtatrabaho tayo. Kung nagtatrabaho man tayo, pwede natin itong ialok sa ating mga katrabaho, mga kaibigan, o ating mga kakilala. At saka maganda nito, ah, madali ito mabili, nasa mga palengke lang to. Punta lang tayo sa mga malapit na mga palengke sa ating mga lugar. Hanapin lang natin ang mga pwesto ng mga kutkutin or mga nagtitinda na itong mga gummy candy. Andun lahat nan, kasama yung mga crackers at saka yung mga kutkutin. O kung nasa mga bahay man tayo, pwede na din natin ito pagkakitaan. Pwede natin ito i-display sa labas ng ating bahay o sa mga bobe. O kung mayroon tayong bintana, mas maganda wag natin lalagyan ng screen guys, para mas maganda yung kitang-kita sa labas ng ating mga kabayan at saka mahawakan nila itong napakagandang ang mga pagtitinda nitong mga kutkutin. Kasi ito mabili. Kailangan uh, mabili ito sa ating mga bata hanggat sa mga matatanda. At saka napakamura lang to. Pwede natin ito mabenta ng limang piso at saka twenty pesos. Itong ginagawa ko, uh, twenty pesos at saka gumagawa din ako ng pang limang piso.
Para kaya-kaya ng ating mga kababayan. Yun lang oh, re-repakin lang natin. At saka pwede naman na tayo mag-umpisa nito. Bibili lang tayo ng mga pakalakalahating kilo or isang kilo para masusubok natin kung alin ang mga mabili sa ating mga lugar guys. O ganyan lang oh, re-repakin lang natin. Ah, pwede na tayo kumita dito sa mga gummy candy o mga kutkutin. Ayun lang guys, pwede nyo rin guys panoorin dito sa ating mga video dito sa dito sa Mister Gummy Republic Channel. Marami tayong video dito na pwede nating uh, sundan or uh, gawin din kagaya ng mga pagre-repack ko guys. Uh, ganun lang oh. Ah, napakaganda nito. Ayan, pwede lang natin yan isabit sa mga alambre. O di kaya sa mga basket. Eh, i-display lang natin. At saka pag nakita nito ng ating mga kababayan, uh, bibilhin to guys kasi ito ang uh, gustong-gusto ngayon ng ating mga kababayan. Ayun kung nasa dito tayo sa Metro Manila, uh, pwede tayo uh, pumunta ng Divisoria Manila o di kaya sa mga palengke na mga malalapit sa atin mga lugar kung saan man tayo. Ito guys, bago natin isell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo para ah, mas magandang ating pagre-repack. Yan o, medyo pinipiga ko ng dandan ang aking pag-seal dyan para yung wala siyang hangin. Ayun, para siyang naka-vacuum lang. Ah, mas maganda tayo mismo ang pupunta sa mga palengke or saan man mga pamilihan para tayo mismo ang bibi, uh, uh, titingin sa ating mga bibilhin kung ito ay mga kailangan mapipili tayo ng mga magaganda na mga kutkutin, ano mang mga gummy candy na ating uh, pwede pagkakitaan. Guys, kailangan tayong uh, pipili. Kung pipili man tayo, uh, titingnan natin yung magandang mga hitsura kahit anumang mga kutkutin. Uh, kailangan tayong pipili para mas maganda ang makukuha natin at saka titingnan natin ang mga presyo guys ha, kung tayo ay kikita sa mga uh, kung ano man ititinda natin na mga kutkutin man yan o ganitong mga gummy candy.
Uh, mas maganda tayo mismo ang uh, titingin sa mga bibilhin natin. Itong kagandahan nito ay pag mag-umpisa tayo, kahit maliit lang na puhunan muna guys. Uh, bibili lang tayo mga kalakalating kilo muna o isang kilo. Yan, pwede natin pag-umpisahan. At kung makikita natin kung alin ang mga mabili, yun ang dudublihin na natin sa ating mga pagbibili ng mga uh, pangtinda guys. Yan na. Uh, marami ngayon na pwede natin pagkakita ng mga kutkutin. Ah, ito guys, ang ating paglalagyan ay sasabitan natin. Alam rin lang yan, no? Napaka-dali lang ang uh, paggawa nito. Lalagyan lang natin ng uh, bilog sa dulo guys, or kahit ano man na pwede natin uh, pagsabitan. Uh, ganun lang, napakadali lang. At saka depende na sa inyo kung gaano kahaba ang inyong alam rin na pagsasabitan. Okay. Ito, yung ginawa ko guys, oh, mga isang uh, one meter lang yan. O, depende sa kung gaano kahaba ang inyong pagsasabitan. O, ganun lang guys, di ba? Napakasimple lang. Ah, guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga uh, subscribers at saka manonood dito sa Mister Gummy Republic Channel. Thank you guys. Kung magustuhan niyo itong ating mga video, uh, please subscribe at saka gawin niyo rin para lahat tayo kumita at makatulong sa ating mga pamilya. Uh, gawin niyo rin guys para lahat tayo ay kumita at makatulong sa ating mga pang-araw-araw na pangangailangan. Thank you guys. Bye.
You can do it!